Hi guys, magandang tanghali, kain po kayo. May ano po tayo dito, pasta. Ito po ay tagliatelle, para pansit. Nagsangag lang po ako dito ng karne pero hindi ko po siya ginayat. Nung luto na saka ko po siya ginayat. Naglagay tayo dito ng zucchini at saka yung carrots. Yung ating karne, ibinabad ko siya sa iminarinate ko siya sa kaunting olive oil at saka sa oregano bago ko siya niluto. Naggisa po ako din ng sibuyas, bawang at saka itong iyang pinagsabay ko yung ating karne. Nung na-dry na po yung ating karne na sangag-sangag, naglagay ako nitong carrots at nang madaling maluto. Nung inaakala ko siguro po mga 2 minutes, inilagay ko na rin po itong zucchini. Kaunting minuto lang po at yan ay luto na itong zucchini. Naglagay ako dito ng Knorr cube para naman po magkalasa at kaunting asin. Oh, ayan, kain po kayo at napagkasarap po na rin. Kahit po ari pag ganari lang ay napakasustansya. Maglagay po kayo ng cheese at nang lalong mas masarap habang kinakain. Ito ay magugustuhan ng inyong anak dahil masustansya. Ayan, may mga berde at saka orange. Tapos may karne pa. Kaya ito kahit ganito lang ang ating kakainin, masustansya yan. Salamat po sa inyong panonood. God bless, bye-bye. Kain po tayo.